Ang Diyos ba ay Diyos ng pag-ibig? Hindi, ang Diyos ay mahilig sa pagpatay. Iniuutos sa atin ng Biblia ang mga sumusunod. Patayin ang mga mangangalunya, Levitico Kapitulo 20, 10. Patayin ang lahat ng mangkukulam, Exodo Kapitulo 22, 18. Patayin ang mga lumalapastangan, Levitico Kapitulo 24, 14. Patayin ang mga huwad na propeta, Zacarias Kapitulo 13, 3. Patayin ang mga nagsasagawa ng panghuhula, Levitico Kapitulo 20, 27. Patayin ang lahat ng nagkakasala, Ezekiel Kapitulo 18, 4. Patayin ang mausisa, Unang Samuel Kapitulo 6, 19 hanggang 20. Patayin ang mga homosexual, Levitico Kapitulo 20 versikulo 13, Roma Kapitulo 1, 21 hanggang 32. Patayin ang lahat ng hindi Hebreo, Deuteronomio Kapitulo 20, 16 hanggang 17. Patayin ang mga anak ng makasalanan, Isaias Kapitulo 14, 21. Patayin ang mga hindi mananampalataya, Ikalawang Kronika Kapitulo 15, 12 hanggang 13. Patayin ang sinumang sumusumpa sa Diyos, Levitico Kapitulo 24, 16. Patayin ang sinumang bata na sumakit sa magulang, Exodo Kapitulo 21, 15. Patayin ang mga anak na sumusuway sa kanilang mga magulang, Deuteronomio Kapitulo 21, 18 hanggang 21. Patayin ang mga nagtatrabaho sa Sabbath, Exodo Kapitulo 31, 15. Patayin ang mga masuwayang bata, Exodo Kapitulo 21 versikulo 17, Marcos Kapitulo 7, 10. Pumatay ng mga estranghero malapit sa simbahan, bilang 1, 48 hanggang 51. Patayin ang lahat ng tao pagkatapos ng labanan, Deuteronomio Kapitulo 20, 13. Patayin ang mga sumusumpa sa kanilang mga magulang, Levitico Kapitulo 20, 9. Patayin ang mga lalaking nakikipagtalik sa ibang lalaki, Levitico Kapitulo 20, 13. Patayin ang sinumang nobya na hindi birhen, Deuteronomio Kapitulo 22, 21. Patayin ang mga sumasamba sa maling Diyos, bilang 25, 1 hanggang 9. Patayin ang lahat na hindi nangilin sa Sabbath, Exodo Kapitulo 31, 14. Patayin ang lahat sa isang lungsod na sumasamba sa maling Diyos, Deuteronomio Kapitulo 13, 13 hanggang 16. Patayin ang sinumang pumatay sa ibang tao, Levitico Kapitulo 24, 17. Kung ang mga mananampalataya sa buong mundo ay mahigpit na susunod sa mga utos ng Diyos ngayon, 90% ng populasyon ng mundo ay mapapawi. Nangangahulugan ito ng isang radikal na pagsisimula muli para sa mga nakaligtas. Mapipilitan sila sa mahigpit na pagpaplano ng pamilya, na magtatapos sa hindi makontrol na paglaki ng populasyon. Ito ay haantong sa isang mas makatarungang pamamahagi ng trabaho at mga mapagkukunan, na may daan sa kalidad na edukasyon para sa lahat. Sa bagong sanlibutang ito, sa wakas ay mauunawaan ng mga tao ang mga kalupitan na ginawa sa ngalan ng relihiyon. Magiging malinaw na ang Biblia at iba pang mga relihiyosong teksto, na kadalasang nagsisilbing mga katwiran para sa karahasan, sa katunayan ay nakakapinsala at maaaring kailanganin pang ang ipagbawal. Mahalagang kilalanin na ang ideya ng isang Diyos ay isang ilusyon lamang. Wala ang Diyos. Ang tanging nakaligtas ay maaaring ang mga Hebreo, ngunit hindi sila umiral sa loob ng maraming siglo. Ang tunay na nananatili ay kalikasan ng hindi pag-aalinlangan ang lumikha ng buhay. Ang kalikasan, na may hindi masisira at walang hanggang kapangyarihan, ay ang tanging pare-pareho sa ating pag-iral. Ito ay kalikasan na nagpapanatili ng mga pundasyon ng buhay at laging mananatili, anuman ang impluwensya o paniniwala ng tao. Gaya ng sabi ng turo ni Vishnu, ang hayop ay nasa tao, at ang tao ay ang hayop.